Magandang araw! Narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Siniguro ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kay bagong talagang hepe ng Philippine National Police na si General Rommel Francisco Marbil ang kanyang buong suporta sa pamumuno nito kasabay ng utos na ibigay ang pinakamainam na serbisyo sa taong bayan. Sa kanyang mensahe sa Change of Command Ceremony sa Camp Crame, sinabi ng Pangulo kay Marbil na ipagpatuloy ang pinakamataas na uri ng serbisyo sa paglilingkod sa taong bayan. Kasabay nito, pinasalamatan ni Pangulong Marcos ang nasa mahigit dalawang daang libong mga kapulisan, pati na ang kanilang mga pamilya sa kanilang serbisyo at sakripisyo. Hinikayat din ng Pangulo ang mga ito na maging mas masigasig at ipagpatuloy ang determinasyon para makamit ang mithiin ng administrasyon na bagong Pilipinas.
Police General Rommel Francisco Marbil, who will assume the responsibilities of the thirtieth Chief of the Philippine National Police. Police General Marbil, you have my full confidence and my full support as you begin to champion a police that is pro-God, pro-country, pro-people, pro-environment. Let us work closely with you in, under, in addressing emerging threats such as cybercrime, terrorism, and transnational crimes. We shall continue to uphold the highest standards of professionalism and give the finest service to our beloved citizens. Let us now ensure that the P N P will be agents of progressive transformation in the lives of our people by ensuring the safety and well-being of every community in the land.
Samantala, nangako naman si Marbil ng isang mahusay, matatag at maaasahang kapulisan sa ilalim ng kanyang pamumuno. Tiniyak din niyang itataguyod ng P N P ang isang ligtas na bagong Pilipinas, ligtas na tahanan at ligtas na pamayanan. Magpapatupad ng bawas presyo sa ilang produktong petrolyo ang mga kumpanya ng langis ngayong unang linggo ng Abril. Sa magkakahiwalay na anunsyo, sinabi ng Clean Fuel, Petro Gazz at Sea Oil na magpapatupad sila ng price adjustment simula bukas ng alas sais ng umaga, April two. Anila, bababa ng sesenta sentimos kada litrong diesel habang tataas naman ng forty-five cents ang presyo ng gasoline. Piso at limang sentimo naman ang bawas singil sa presyo kada litro ng kerosene. Bunsod anila ito ng paggalaw pa rin ng mga presyo ng krudo sa pandaigdigang merkado. Samantala, bumaba rin ngayong araw ang presyo ng liquefied petroleum gas o L P G. trenta sentimos kada kilo ang ipinatupad na bawas presyo ng Regasco habang piso kada kilo naman ang ibinaba ng Petron Gasul.
Handa umano ang Department of Agriculture na protektahan ang industriya ng paghayupan sa bansa laban sa pinangangambahang pagkalat ng sakit na anthrax. Kasunod dito ng iniulat na outbreak ng anthrax sa bansang Laos kung saan nagkaroon ng limampung kaso ng impeksyon sa tao. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Constante Dante Palabrica, aktibo ang Bureau of Animal Industry sa pagtugon sa banta ng anthrax. Kabilang sa mga inihahanda ng D A ang pamimigay ng libreng bakuna at testing sa mga alagang hayop at pagmomonitor para sa mga hinihinalang kaso ng impeksyon. Ilan sa mga sintomas ng anthrax sa mga hayop ang kawalan ng ganang kumain, lagnat at bulutong. Sinabihan naman ang mga magsasaka na iulat sa mga veterinaryo ang mga hinihinalang kaso ng anthrax. Paalala rin ni Palabrica sa publiko na iwasang makakain ang mga naimpeksyong hayop para hindi ito kumalat sa tao. Nagbabala rin siyang pigilan na madala sa mga pamilihan ang mga kakataying hayop na may sintomas ng anthrax. Umabot na sa halos labing tatlong libo ang bilang ng mga napalayang preso o persons deprived of liberty sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sa ulat ng Bureau of Corrections, umabot sa pitong daan walumpu't tatlo ang bilang ng napalayang P D L nitong Marso. Mas mataas ito kumpara sa pitong daan at anim na na-release mula sa iba't ibang kulungan at penal farm sa bansa noong Pebrero. Ayon kay Bucor Director Gregorio Pio Catapang Junior, isang daan tatlumpu't dalawa sa mga lumayang P D L ay acquitted. Apat ang nakapagpiyansa, dalawang nasa ilalim ng conditional pardon, five hundred twenty-eight ang lumagpas na sa maximum na sentensya at siyamnapu't pito ang binigyan ng parole. Ang mga pinalayang P D L nitong Marso ay mula sa New Bilibid Prison Minimum Security Compound, N B P Maximum Security Compound, N B P Medium Security Compound, Davao Prison and Penal Colony, Correctional Institution for Women, Iwahig Prison and Penal Farm, San Ramon Prison and Penal Farm, Sablayan Prison and Penal Farm, Leyte Regional Prison at N B P Reception and Diagnostic Center. Samantala, nasa limandaang preso ang inilipat mula N B P patungong San Ramon Prison and Penal Farm sa Zamboanga City bilang bahagi ng pagde-decongest sa mga kulungan. Balak ding palakasin pa doon ang mga programang pang-agrikultura sa loob mismo ng kulungan para matulungan ang mga preso. Simula Enero ng taong ito, nasa dalawang libo dalawang daan apatnapu't walong P D L na ang nailipat ng Bucor mula sa N B P patungo sa iba't ibang penal farms sa bansa.
Mahigpit na ipinagbabawal ng Department of Environment and Natural Resources ang paliligo sa Baseco Beach sa Port Area, Manila dahil sa mataas na antas ng coliform. Ayon sa mga otoridad, pansamantalang ipinagbabawal ang pag-swimming at paglusong sa tubig ng Baseco at maging ang paglalaro ng basketball sa paligid nito na madalas anilang nauuwi sa panghuhuli ng mga isda. Anila, mataas ang level ng coliform sa tubig na maaring magdulot ng sakit sa tao. Samantala, sinabi ng PAGASA na maaring mas lumala pa ang heat index sa malaking bahagi ng bansa ngayong Abril. Paalala nila, limitahan ang oras sa labas ng bahay, uminom ng maraming tubig at umiwas sa pag-inom ng tsaa, kape, soft drinks at pati na rin ang alak. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako po si Marita Moaje, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.